Bilang isang O F W dito sa Saudi Arabia, isa sa plano ko talaga is pag-invest ng mga gold. Dahil ang quality ng mga gold is hindi bumababa, kung hindi, mas lalong tumataas pagdating lalo sa Pilipinas. So kapag ito ang iniipon natin, inshallah, tataas at tataas ang value ng mga gold at hindi bumababa. Mas maigi ito kaysa ibang bagay na ating ipunin. In case of emergency na nasa Pinas na tayo, meron tayong madudukot agad-agad na pwede nating ibenta. Ang problema nga lang ngayon dahil sa custom pagdating natin doon sa Pilipinas. Yan din ang iniisip at inaalala ko ngayon. Paano na lang? At isa pa, paano na lang din ang bigay ng mga amo sa amin na walang resebo na pwede naming mai-declare doon. Sayang talaga dahil ito ang iniisip ko na gawin ko sanang negosyo na mag-iipon ako ng ilang piraso ng mga gold na kwintas para pagdating ko sa Pilipinas, may ibebenta ako doon. Sana man lang wala sanang ganito sa custom sa Pilipinas dahil kaming mga O F W ay pinaghirapan din namin ang mga pera na binili namin dito. Kaya medyo nakakadismaya ang mga pangyayari ngayon sa Pilipinas, lalo na sa airport. Sana man lang naisip nila kung paano namin pinaghirapan ang mga pera dito. Sayang ang mga plano.